Magandang araw sa inyo lahat mga kabayan. Pag-usapan natin yung mga bagay na posibleng maharang kapag umuwi tayo ng Pilipinas, lalong-lalo na kapag dumaraan tayo sa may Bureau of Customs. Ito kasing nakaraang uh, buwan, meron kasi akong uh, kakilala or kasama sa trabaho, umuwi sila guys sa Pilipinas. Nagkaroon sila ng issue dahil sa dala nilang ginto. Pero bago tayo dumako sa topic na yan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ako nga po pala ay nag-a-upload ng mga information na may kinalaman sa ating mga O F W requirements at kung ano-ano pa mga updates kapag magta-travel tayo pauwi ng Pilipinas or pabalik ng abroad. Kaya naman kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at hindi na pag-iiwanan sa mga bagay na kailangan mo malaman bago ka umuwi ng Pilipinas. Isa-isahin muna natin bago tayo dumako sa usapan ng ginto, okay? I-review muna natin yung mga, uh, mga previous na na-discuss na rin naman natin dito sa ating YouTube channel. Unang-una po, dun po sa ten thousand pesos na worth of goods. Okay, sa ten thousand pesos worth of goods, ang sinasabi po doon ay all travelers. Okay, so hindi naman po sinasabi na O F W lang. All travelers po yan ha. Kung kayo po ay nasa ibang bansa, doon kayo nakatira, o nasa ibang bansa kayo for leisure, may dala kayong worth ten thousand pesos na goods, okay? Uh, hindi na po natin kailangang magbayad ng tax at duty. Okay? All travelers po yan. Ngayon naman po, kung tayo po ay isang O F W, kung naaalala nyo po, tayo mga O F W, mayroon po tayong entitlement na one hundred fifty thousand pesos. So one hundred fifty thousand pesos po yan, combined na po yan ng lahat ng goods. Okay? Paano po tayo makaka-avail ng one hundred fifty thousand pesos na yan? Kapag ang isang O F W po ay umuwi ng Pilipinas, nagbakasyon after six months, okay? Or less than five years, mayroon po tayong entitlement na one hundred fifty thousand pesos worth of goods. Imported man yan or local. Sa mga nagtatanong naman po kung pwede daw po bang magdala ng cigarettes, pwedeng pwede po. Iba po kasi yung cigarettes na mabibili natin sa loob ng duty free at cigarettes na bibitbitin natin kapag bibili tayo sa labas kung pauwi tayo ng Pilipinas. Let's say, uh, uuwi tayo ng Pilipinas, magdadala tayo ng cigarettes. Tatandaan po na ang cigarettes allowed ay dalawang rim. Okay, dalawang rims po ng cigarette ang ina-allowed. Kapag sumubra po dyan at nakita ng custom, na detect, nakita sa x-ray machine, ay pwede pong pabuksan ang ating mga bag at i-confiscate. Kung ayaw nyong ipa-confiscate, pwede kayong magbayad ng ten percent tax. Yan po yung ipapataw na tax ng custom na kasing halaga nung value na dala-dala nyo kapag nag-excess po kayo sa dalawang rims ng sigarilyo. Pag naman po bumili sa loob ng duty free, mas maganda nga po mga kabayan kung sa duty free na lang tayo bibili after nating lumabas ng, ah, airport. Paglagpas natin ng custom, at least pag nasa duty free na tayo, kahit bumili tayo na napakarami, hindi na po tayo maku-question. So sa cigarette po, dalawang rim po yung ina-allowed sa ating mga O F W. Sa mga nagtatanong naman po, pwede daw po bang magdala ng alak? Ay pwedeng pwede po tayo magdala ng alak. Sa alak po, dalawang bottles po ng alcohol. Kung hindi po ako nagkakamali, parang nasa one liter to one point five liter po yata yung ina-allowed. Okay? So ipopost ko na lang po dito yung link kung saan po diniscuss natin before yung detail tungkol sa mga pinagbabawal at pwedeng ipasok or makalagpas sa custom kapag umuwi tayo ng Pilipinas. Andito po yan, pwede nyo pong i-click yung nakikita nyong link dyan sa may taas para po magkaroon kayo ng idea ulit sa mga hindi pa po nakakapanood. Meron na po tayong video tungkol sa topic na yan. So dalawang bote lang po yung pwedeng iuwi ng Pilipinas. Alcohol, regardless po ng kahit ano yan, basta alcohol. Red wine, uh, white wine, basta po alcohol. Dalawang bote lang po yung ina-allowed. Ganun din po yung rules dyan. Kung sakali po na, uh, masita po tayo or may dala tayong extra, ang ipapataw po na tax dyan ay ten percent. Okay. Sa pera naman po, sa mga pera po natin na inuuwi sa Pilipinas, ang value po ng allowed sa dollars po ay ten thousand U S dollars. Yan po yung maximum. Okay? ten thousand U S dollars or any, uh, equivalent currency. Sa Filipino money naman po, kung magdadala tayo ng money pa uwi ng Pilipinas, pinagpapalit tayo ng peso sa abroad, may mga ganyan po kasi mga O F W nagpapalit pa ng, uh, peso sa abroad, ang allowed lang po ay fifty thousand pesos. Kapag lumagpas po dyan, pwede po tayong ma-question. Okay? So wag na po tayo magdala ng sobra-sobrang te-, pera. Okay? Ang gawin po natin bago po tayo umuwi ng Pilipinas, ihulog na po natin yan sa ating mga bank account. Okay? Mas maganda mag-open po tayo ng bank account kapag nasa abroad tayo. May mga options po. Meron po mga bagong lumalabas. Nakita ko mayroon ng Land Bank, meron ng, ah, B D O, meron na rin yatang B P I. So pwede na kayong mag-open guys kung hindi kayo masaya sa services ng B D O. So ito naman guys, regarding nga doon sa kakilala ko na umuwi ng Pilipinas recently, parang few months back. So pagdating nila ng Pilipinas, nag-arrive sila ng airport, may mga suot sila mga alahas.
Yan. Tapos bukod dun sa alahas na suot, meron pa silang nakalagay sa bag. So, tinanong ko siya, anong ginawa? Ah, kinonfiscate ba yung mga excess? Or, ah, pinalusot ba kayo? Paano nangyari? Okay. Sa mga hindi po, ah, marunong makinig, eto po yung nangyari sa kanila. Mayroon po silang suot ng mga gold. Kasi medyo maporma po yung kakilala natin na yon. So may parang identification sila na parang expected na ganito. Yung value ng ginto nila ay nasa kulang-kulang yata, uh, kung hindi ako nagkakamali, kulang-kulang isang milyon. Alright? Kasama po yung nasa loob ng box. Yan. So anong nangyari? Pagdat- pagdating nila sa may custom, nasita. Kasi yun, naninilaw, di ba? Tapos, uh, ang maganda ng kalakabayan, meron silang daladalang resibo. Okay? May dala silang resibo. Yan. Pero kung wala silang dalang resibo, ano kaya ang mangyayari? Pwedeng i-confiscate or mapamahal yung babayaran nilang tax. Kasi anong nangyari, nag-base si custom dun sa value na kung ano yung nasa resibo nila. Okay? So, hindi sila nag-base based sa value ng kung ano yung price ng gold sa market. So, kaya guys, kung kayo ang magdadala or mag-uuwi ng gold sa Pilipinas, abay make sure na may dala kayong resibo. Huwag kayong makikipagtalo. Kasi, sa pagkakasabi pa nga sa akin, nung kakilala ko, hindi naman sila nagbayad totally ng ganung kamahal kasi nga para may consideration naman na binigay sa kanila. Ang kagandahan nga lang nun mga kabayan, may dala silang resibo. Kaya naman mga kabayan, sa mga nag, uh, babalak o nagpaplanong mag-uwi, okay, ng gold sa Pilipinas, make sure kapag bumibili kayo sa ibang bansa, wag na wag niyong itatapon yung mga resibo para po pagdaan nyo ng custom, in case man, okay, in case na ma-question kayo ay meron kayong ipapakitang proof na yun talaga yung value at hindi kayo maaabuso or maaagrabyado. Okay, kasi mayroon kayong resibo. Hindi katulad ng magpapataw sila ng tax based doon sa presyong alam nila or doon sa presyong nakalagay doon sa market. Kaya naman mga kabayan, kung ako sa inyo at may napakarami kayong gold, abay unti-unti nyo na lang iuwi sa Pilipinas. Huwag kayo mag-uuwi ng gold ng sandamakmak na para na kayong naninilaw kapag uuwi ng Pilipinas. Para naman, sayang din po yung taxes na pwedeng ipataw sa inyo. So yun, para naging lesson nga lang kalakabayan, na-share ko lang kasi nga in case nga na may mga hindi naniniwala na kapag suot daw nila yung gold ay kahit gaano kamamahal ay hindi naman sila sisitahin at papatawan ng tax. Nagkakamali po kayo. Seryoso po sila sa bagay na yan. Isa pa po, bukod sa ginto, yung mga branded watches. Okay? Yung sa kakilala ko, yung uh, brand na kanyang watch, Tag.
Okay, alam niyo na yung tag, yung tag na watch, di ba? The question din, pero syempre yung tag na watch, akala nila mahal kasi minsan sa Pilipinas mahal yon. Eh minsan nagsasale sa ibang bansa, di ba? So yun, dala yung resibo, pinakita, mababa naman pala yung presyo, kaya hindi naman siya pumasok doon sa kailangang patawan ng tax. Kaya excuse. Pero kung wala silang dalang resibo, ay possible din po na bigyan or hingin sila ng tax. Kaya naman mga kababayan, lagi po tayong makinig, okay, sa advice ng uh, custom. Huwag po nating pagtawanan o magbakasakali or mag-assume. Kailangan po sigurado po tayo. Ang tatandaan nyo lang, kapag O F W kayo na umuwi ng Pilipinas, after six months, less than five years, mayroon kayong entitlement na one hundred fifty thousand pesos worth of goods na po yan, regardless po ng kahit ano po. Magkakasama na po dyan ang ginto or kahit ano pang kaya nyong dalhin, basta hindi lalagpas ng one hundred fifty thousand pesos. So yun lang po mga kabayan, sana po nagkaroon kayo ng bagong idea, lalo-lalo na sa mga O F W na ngayon pa lang magbabakasyon at uuwi ng Pilipinas. Mag-ingat po dahil po ang tax, kung medyo may kamahalan ang bitbit nyo pauwi ng Pilipinas, sigurado pong babayaran at babayaran nyo yan kasi hindi naman kayo papalagpasin ng custom or pwedeng i-confiscate yung mga item nyo kung hindi nyo sila babayaran. So yun lang po mga kabayan, sana po nakatulong sa mga nagtatanong, particular po sa mga bago magbabakasyon. So kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.